Pag nagpicture.
Makamulat mo yan sa ilalim ng tubig.
Tama ka na dito, te. Doon na, sa kabila.
Ano, dito?
Oo. Pwesto na, para kakain na tayo.
Ay, hindi. Meron akong tripod.
No, tama, tama. Hindi, kahit wag na tayo, mahaba naman yung ano ko, yung kamay ko.
Tangan.
No! Bontang na!
Ito yung senaryo na malulungkot ka na eh, dahil babalik na kayo sa Maynila. Bukas pang isang linggo na natin. So bukas din ang alis natin pauwi. So nakakalungkot lang. Dahil syempre hindi natin alam kung makakabalik pa ba tayo rito. Naalala ko nung last na uwi namin dito, two thousand eighteen yata, mga ganun taon. Masaya sa umpisa, pero nang umuwi kami, nakaramdam ako ng ano, nakaramdam ako ng depression. Kasi nung umalis kami dito, dami kong baong-baong ano eh, ma- masaya. Masayang memories. Kaya nung umuwi kami ng Maynila, mga ilang araw lang nagkaroon ako ng depression. Ang hirap ano, ang hirap kumilos. Nakakalungkot. Ganun yung mga nangyari. <clears throat> Kaya kakaiba yun eh. Kakaiba yung nangyari sa akin. Ngayon, huling araw natin, huling gabi, nakakalungkot lang. Dahil hindi ko alam kung masundan pa uli. Matagal kita uli makikita. Uh, San Antonio, Northern Samar. Kung maaari lang, dito muna, kaya lang meron tayong ano eh, meron tayong trabaho na babalikan. Kung hindi naman tayo bumalik, kawawa rin naman yung ano, mga anak, dahil umasa pa sa mga magulang eh. At saka andun pa si misis, naghihintay din. Ganun talaga no. Pag uh, sa umpisa eh masaya. Pero pagdating ng uwian na, makakaramdam ka na ng lungkot. Dahil Yung mga ano ba, yung mga na siyempre, yung mga nangyari dito. Yung nagsasaya kayo, isang pamilya. Nakita mo uli yung pinanggalingan mo, naki-, nakita mo na yung mga hindi mo nakikita pa matagal na. Kaya lang, ganun talaga eh. Nakakalungkot lang. Pero wag naman sana dumating sa ano na <clears throat> gaya, gaya ng mga nakarang taon. Nagkaroon ako ng depression. Dahil masaya, tas pag-uwi, nalungkot. <clears throat> Huling araw, huling gabi. Salamat sa memories. Kahit na ngayong ano eh, mga pamangkin ko dito, nalungkot din sila eh dahil siyempre ilang araw din kami nakasama. Sama-sama kaming kumakain, sama-sama kaming naliligo sa dagat, sama-sama din kami matulog. Kaya sabi niya, sabi ng pamangkin ko, nalungkot din sila. Ay wala tayong magawa. Meron tayong ano eh, meron din tayong ibang buhay na ginagampanan. Paalam na lang. Bye-bye na, San Antonio, Northern Samar. Balik na kami ng Maynila. Hanggang sa muli. Last day. Bye-bye, San Antonio. Dito na kami.
No.
Bye-bye sa inyo lahat. Ay, sila. Sunod na. Uwi na kami. Psst! Uwi na kami.
<clears throat> Na na-miss ko kayo, San Antonio. Chan! Na-miss ko kayo. Ganda ng lugar ng San Antonio. Tignan nyo naman guys, oh. Tignan nyo naman. Maraming puno yan. Isla kasi kaya maraming ano, puno ng nyog, tropical eh. Ah, I miss San Antonio. Nakakalungkot naman, pauwi na kami. Hindi, enjoy ka, bebe. Nag-enjoy ka? Nag-enjoy ka? Bye. Guys, dito na kami. Pauwi na kami. Sakay na kami ng bangka.
Okay. Kaya yung pamilya nyo. Ito yung ano natin.
Uwi na kami. Miss you, Samo.
Ano ba kasama ko, no?
Guys, okay lang kayo?
Sabi niya ano, ating Mim, na, uh, nakamiss yung banding ng puta. Sabi niya. Alam, namin.